Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Cancer, para sa Marso four, dalawang libo't dalawampu't lima. Habang sumasabay ang mundo sa masaya at makulay na enerhiya ng selebrasyon, ikaw, bilang isang Cancer, ay inaanyayahan na hayaan mong lumabas ang iyong masigla at malayang espiritu. May isang natatanging koneksyon na bumabalot sa iyong puso ngayon, isang pakiramdam ng pagiging isa sa enerhiya ng universo na nagpapalakas sa iyong emosyon, imahinasyon, at malikhaing kaisipan. Ang buhay ay puno ng maliliit ngunit makahulugang mga sandali, at ngayon, ang araw na ito ay tila isang paanyaya upang lasapin ang bawat segundo, maging bukas sa bago at di inaasahang mga pagkakataon, at hayaan mong ang kasiglahan ng paligid ay magsilbing inspirasyon sa iyong puso at isipan. Sa mga oras na ito, maaaring maramdaman mong ikaw ay puno ng inspirasyon, tila isang daluyan ng malikhaing enerhiya na nais kumawala at magpakita ng bagong anyo. Isipin mo kung paano ka maaaring makalikha ng isang bagay mula sa iyong nararamdaman, maaaring ito ay sa pagsusulat, pagguhit, pagsayaw, o simpleng pagsasalita mula sa iyong puso. Ang enerhiya ng araw na ito ay nagdadala ng pagkakataong magpahayag, hindi lamang sa iba, kundi lalo na sa iyong sarili. Ang iyong damdamin, na kadalasang malalim at sensitibo, ay maaaring maging susi sa paglikha ng mas makabuluhang koneksyon sa iyong paligid. Ito rin ay isang araw kung saan hinihimok ka ng universo na yakapin ang lahat ng inspirasyon na lumalapit sa iyo. May mga pagkakataon na ang pinakamaliit na karanasan ay nagdadala ng pinakamalaking pagbabago sa ating pananaw sa buhay. Isang simpleng tunog ng musika, isang pagngiti ng isang estranghero, o isang sandali ng katahimikan sa gitna ng ingay, lahat ng ito ay maaaring magbukas ng bagong liwanag sa iyong paglalakbay. Huwag matakot na maging bukas sa mga bagong ideya at damdamin, dahil sa pamamagitan ng pagtanggap sa mga ito, mas lalo mong naiintindihan ang iyong sarili at ang mundo sa iyong paligid. Habang lumilipas ang araw, maaari mong maramdaman ang pangangailangang huminto sandali at suriin ang iyong emosyon.
Ikaw ay isang likas na malalim mag-isip, at madalas kang lumulubog sa iyong sariling mundo ng pakiramdam at alaala. Ngayon ay isang magandang pagkakataon upang bigyang pansin kung paano ka naapektuhan ng mga enerhiya sa iyong paligid. Ang mga damdaming bumabalot sa iyong puso ay may dahilan, at ito ay maaaring isang paalala na kailangan mong pakinggan ang iyong sarili, at bigyan ng oras ang iyong sariling pangangailangan. Ang buwan na nasa Taurus ay nagdadala ng enerhiya ng katatagan at katahimikan. Para sa isang Cancer na may pusong puno ng emosyon at pagbabago, ito ay isang magandang pagkakataon upang muling bumalik sa iyong sentro. Ito ay isang araw para sa pagpapalalim ng koneksyon sa iyong sarili, upang pakinggan ang tinig ng iyong puso at bigyan ng espasyo ang iyong damdamin na lumago sa isang positibong direksyon. Kung minsan, ang pinakaimportanteng sagot ay natatagpuan sa katahimikan. Ang araw na ito ay nagsisilbing paalala na hindi mo kailangang sumabay sa agos ng mundo sa lahat ng oras. Minsan, ang pinakamagandang gawin ay ang huminto, huminga ng malalim, at pag-isipan kung ano talaga ang nagpapaligaya sa iyo. Sa aspeto ng pag-ibig, ito ay isang araw upang maging mas bukas sa iyong damdamin. Kung ikaw ay nasa isang relasyon, subukan mong pakinggan ng mas maigi ang iyong kapareha, at bigyan siya ng espasyo upang maipahayag ang kanyang nararamdaman. Ang pagmamahal ay hindi lamang tungkol sa kasayahan, kundi pati na rin sa pag-unawa sa isa't isa sa mas malalim na antas. Para sa mga walang kapareha, ngayon ay isang pagkakataon upang suriin kung ano talaga ang hinahanap mo sa isang relasyon. Ang tunay na pag-ibig ay dumarating sa tamang oras, kaya huwag madaliin ang mga bagay-bagay. Sa larangan ng trabaho at karera, ang araw na ito ay nagdadala ng oportunidad upang suriin ang iyong direksyon. Mayroon ka bang mga pangarap na matagal mo nang gustong abutin? Ito ang tamang panahon upang bigyan ito ng pansin at pag-isipan kung paano mo maisasakatuparan ang iyong mga layunin. Ang iyong pagiging masipag at matyaga ay magdadala sa iyo sa tamang landas, basta't mayroon kang determinasyon na ipagpatuloy ang iyong pagsisikap. Ang iyong maswerteng kulay ngayong araw ay berde at pilak. Ang berde ay sumisimbolo ng balanse, kasiglahan, at kasaganahan, habang ang pilak ay nagdadala ng enerhiya ng intuisyon, proteksyon, at koneksyon sa espiritual. Ang pagsusuot o pagkakaroon ng mga kulay na ito sa iyong paligid ay maaaring makatulong sa iyo upang mapanatili ang positibong enerhiya sa buong araw. Ang iyong maswerteng numero ay pito, labing-anim, at dalawamput dalawa.
Ang pito ay sumisimbolo ng espiritualidad at malalim na pag-unawa sa sarili. Ang labing-anim ay nagdadala ng enerhiya ng bagong simula, at ang dalawamput dalawa ay nagdadala ng lakas ng pagtatayo ng matatag na pundasyon para sa hinaharap. Upang mapanatili ang magandang daloy ng enerhiya, subukang gawin ang isang bagay na nagpapasaya sa iyo. Maaari itong maging isang maikling lakad sa labas, pakikinig sa paborito mong musika, o simpleng pagsusulat ng iyong mga iniisip sa isang journal. Ang mahalaga ay bigyan mo ng pansin ang iyong sarili, at ang iyong pangangailangan para sa kapayapaan at balanse. Sa pagtatapos ng araw, hayaan mong ang iyong puso ay mapuno ng pasasalamat. Ano man ang mga nangyari, ano man ang iyong naramdaman, lahat ng ito ay bahagi ng iyong paglalakbay tungo sa mas malaking pag-unlad. Ang buhay ay isang patuloy na proseso ng pagkatuto, at ang bawat araw ay isang bagong pagkakataon upang lumago, magmahal, at maging mas mabuting bersyon ng iyong sarili. Yakapin ang bawat sandali, at patuloy kang magliwanag bilang isang Cancer na puno ng pagmamahal, pangunawa, at inspirasyon. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.